Nang hinuktok na lang sulod sa presohan ang duha ka individual nga nasikop sa gikasang buy-bust operation Enero 13 ning tuiga. Pulos minyo ang mga laborer nga dinakpan nga silang Muhammad Ibrahim Sulaiman ug Lester Said, pulos residente sa Barangay Tulunan, Talitay, Maguindanao del Sur. Gipanghimakak usab sa mga dinakpan ang nakumpiska kanilang iligal nga droga.
Hindi po, yung sabi ng ano, ihatid mo ito doon kaya hindi namin nakita, sa kanalang namin nakita pag nano na kami nang nadampot kami ng mga pulis doon sa ano po. Kasi mahirap man mang buhay doon sa amin, walang trabaho doon.
Wala matud pa sila'y ideya nga ang gipahatod kanila nga kahon aduna na diay unod nga iligal nga droga.
Gusto po namin man makalaya kasi po yung nangyari na yun, hindi po namin alam yun kasi marami kaming anak. Yung kasama ko po, walo yung anak niya. Ako po, apat yung anak ko.
Kasi akala ko maganda yung puntahan namin. Ah, dili ma'am, dili ma'am. Kaya hindi man ako nakakita ng ganyan.
Base sa report sa kapulisan, nakumpiskahan ang duha ka individual og 7 ka pakete sa gituohang shabu nga adunay kabug-atong 200 gramos nga mibalor sa 1,360,000 pesos. Sigun pa sa labaw sa General Santos City Police Office nga nadakpan na matod pa kini kaniadto.
Surveillance yun ng mga tawhana kay mao ginay tigbagsak sa ato ha, magkuha dito sa atong kasikpit nga mga probinsya unya dalhon diri sa ato kay siyempre daghan mang mopalit diri sa GenSan kay daghan kay tao, so diri gyud na nila ibagsak ilang mga droga. So ato gyud ang isubaybayan hantod na track na to, di na trap na to sa atong area.
Samtang dakpan usab sa laing buy-bust operation ang dalagitang si Joan Montalban, 21 anyos, residente sa Barangay Kalumpang, GenSan. Nakuhaan ang dinakpan og duha ka pakete sa shabu nga nagkantidad og 1,296 pesos og drug paraphernalia. Ang mga dinakpan mag-atubang og kasong may kalapasan sa RA 9165 kun Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.